Hello guys! Welcome to Easy Guitar Tutorial. So for today's video, ang song na gagawa natin ng guitar tutorial ay yung song na Huwag Mo Nang Itanong uh, by Eraserheads. Okay, pero bago natin simulan nga pala tong ating video tutorial, please uh, subscribe. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell icon para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin. Okay? So tara guys, simulan na natin, no? So, nga pala yung capo nyo, lagay nyo muna dito sa first fret. So, mga boxes na yan tawag dyan ay fret. So, first fret, second fret, third fret, fourth fret, and so on. Uh, bilang ng string natin guys ay first string, second string, third string, fourth, fifth, sixth, uh, and then sixth string. Okay? So, ayan. So, mga chords natin para sa verse ay dalawa lang. So, D, tsaka G. Okay? So, yung D guys, ganito siya. Okay, so middle finger mo dito sa first string, index mo sa third string, ring finger mo nasa second string. So, ayan yung D. Then, pupunta ka na ng G. So, yung G guys, ganito. Pinky mo dito sa first string, ring finger mo dito sa second string, middle finger mo sa fifth, sixth string, index mo sa fifth string. Ayan. And then, pupunta, uh, so yun yung mga chords natin para sa verse. Bale, D, tapos G, four times mong gagawin yung mga chords na yan. And then, ang strumming pattern natin sa buong kanta ay ganito. Down, up, up, down, up, up, down. Lipat. Down, up, up, down, up, up, down, lipat. So, ganun lang yung ating strumming pattern, no? So, tara guys, simulan na natin. Kantahin na kagad natin yung ating verse. Okay. Hika ang inabot ko ng pilitin, sumabay sa'yo hanggang kanto ng isipan ko, parang sweepstakes, ang hirap manalo. Ayan. So, yun yung ating uh, verse. And then after muna ng verse guys, pupunta ka na ng uh, pre-chorus. Okay? So sa pre-chorus, ang mga chords natin para sa pre-chorus ay E minor, F sharp minor, G, tsaka A. So E minor guys, ganito lang. Middle finger nyo dito sa fifth string, ring finger nyo sa fourth string. Then punta ka ng F sharp minor. So index mo first hanggang sixth string, ring, uh, ring finger mo dito sa fifth string, pinky mo nasa fourth string. So ayan yung ating F sharp. Then punta ka ng G.
So sa G guys, ganito. Uh, pinky mo sa first string, ring finger mo sa second string, middle finger mo sa uh, dito sa sixth string, index mo sa fifth string. So naturo ko na yun, then A. Okay, so A guys, ganito. Pinky mo dito second string, ring finger mo sa third, middle finger mo sa fourth string. So ayan. So E minor, F sharp minor, G, A. Okay, so kantahin na kagad natin siya, no? Yung pre-chorus game. Ngayon, pagdating ko sa bahay, ibaba ang iyong kilay, ayoko ng ingay. So ayan. And then after magawa yung ating pre-chorus, chorus ka na. So sa chorus guys, madali lang guys. D, tas G, three times yung gagawin. And then punta ka na E minor, naturo ko na yan. And then A, naturo ko rin yun yung, naturo ko na rin yung chord na yan, okay? So ayun, yun yung chords natin para sa chorus. Kantahin na agad din natin siya, no? Game. Huwag mo nang itanong sa akin, di ko rin naman sasabihin. Huwag mo nang itanong sa akin at di ko na iisipin. Ayan. After magawa yung chorus guys, pasok na ulit yung verse, uh, pre-chorus, chorus. Kamukha lang din yung mga ginawa mo kaganina, no? And then, after nun, uh, instrumental ka na. So, instrumental guys, kamukha lang siya ng verse. D, tapos G, four times mong gagawin. And then, after mo na instrumental, pre-chorus ulit. And then, sa last chorus, tataas yung tono niya, no? So, mga chords natin para sa last chorus guys ay E, tsaka A, F sharp minor, tsaka B. Okay, so E guys, ganito na. So, index mo sa third, third string, middle finger mo sa fifth, ring finger mo sa fourth, and then punta ka na A, naturo ko na yan, F sharp minor, naturo ko na rin yung chord na yan, and then B. So, ito yung bago. So, yung B guys, ganito lang. Index mo mula first hanggang fifth string. Itong pinky mo dito, ito naman dito sa second, sa third string, ito naman dito sa fourth string. So, ayan siya. Tapos ito dito. Pero kung hindi mo kaya yan guys, pwede mong gawin to. Yung mula first hanggang sixth string, parang ididikit mo lang siya. Para kang naka-A. Na.
Ganito ginagawa ko nung bago lang ako. Well, actually, nagagawa ko pa rin siya. Kasi mas madali siya eh. Ayan. So, yung mga chords natin para sa last chorus. So, E, and then A, three times. Then, punta ka na F sharp minor, and then B. Okay. So, yung last chorus, two times mo lang ulitin yung mga chords na pinakita ko sa inyo. And then, uh, paulit-ulit mo nang gagawin yung E, tsaka yung A na chords. Okay? Hanggang matapos mo yung kanta. Okay. So, yun lang siya guys, no? Sana nagustuhan nyo tong video tutorial natin for today. And kung nagustuhan nyo, please like, uh, comment, and share. And kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video na i-upload ko. Bye guys!